Pancit Republic. Kaya lang, inayawan nila. So, may mga cook at saka mga tauhan sila na hindi na kaya nilang pa sweldo, hindi na nila patakbuhin. So, naawa naman kami kasi wala silang trabaho. Nag-usap kami mag-asawa. Sabi ko kung kaya ba natin patakbuhin, subukan natin. Sinubukan namin. Tapos yun, naging okay naman, nag-start kami. Wala kaming puhunan, as in kami, sa amin wala. Binigyan kami ng may-ari ng bahay na to ng puhunan. Kumbaga sa kanya talaga galing yung puhunan na binigay sa amin. Tapos pinalago lang namin. Tapos yun, naging ganito na siya. Mga 3 years na to, eh. Magti 3 years na to ngayon. Ay, 4 years?
Ah, 4 years.
Magti 3 years, 4 years. Oo, ganun.
So, 2020 po.
Bilang yung taong pumapasok. Pero more on ano kami, tawag, ganun, online.
Online po Tapos,
Opo. Via Lalamove lang kami, sir. Kumbaga, wala kaming sariling rider. Ano ng mga, pwede kaming mag-book, pwede rin silang mag-book. Pwede silang mag-GCash payment sa amin. Sa mga taga-Taguig, try niyo po kaming bisitahin dito sa may, nakalocated po kami sa Block 21, Lot 17, Usano Park Plaza, Purok 3, Central, Bicutan. Nag-o-open po kami ng 9 a.m. to 9 p.m., pero natanggap kami ng mga reserve ng mas maaga pa doon. Anytime naman po pwede kami magluto. Yung Facebook page po namin is Axel's Panciteria, Pancit Central.